So ito na, no, ang unang wing van, no, nga munaog karon gikan sa Lipata diri sa may Maasin, Leyte, no. So gamay ra mi karga karon, walo ra ka wing van, no. So iwan ko, no, kung ngano, no, dati nga puno-puno man to kay isa ra gyud nakakuan diri. Kaduha day nakakargag puno. Tapos karon wala na. Balik na siya sa mga kuan, wala na gyud siya kakuta, no, nga makuha niya ang 20 wing van niya, 5 SUV, no, kasi 25 lang overall ang makarga ani. Pero karon wala na, walo na lang kabuok makargang wing van. Usay makakarga mig 16. So ginagmay na lang, no, dili na para sa una. Tungod lang niya tong pagka guba ani, no, pagkaguba sa transmission nga nabaguhan na transmission karon, no. So katong mga tao dati, no, nga mga driver dati, no, na diri magsakayan, namalhin na sila dito sa kabila, no. Lalo na karon na napoy kompetensya diri ang diri nga lugar, duha na ka buok barko na diri ang Lance Daniel, no, sa Santa Clara Shipping. So kato sila is makuha gito sila og mga fixer or mga canvasser, no, nga sa ila manakay. So daghan sila karga niya diri wala man. So salin-salin na lang, no. Pero ang Lance Daniel adlaw ila buntag niya, kami naman pang gabi eh, hantod alas 6 pinaka maximum. So ginagmay na lang gikarga gikan Lipata padulong diri ana yana. So dito na tanan sa Lance Daniel manakay, no. Atong niagi daw kuno puno kuno tong Lance Daniel eh. So 60 ang karga ato lalimang ka. O sa mua ginagmay na lang, no. So mo mga karga namo diri, mga wing van, mga pick up, SUV, mga dump truck. So karon mga wing van ni siya, walo ka buok. Kargag mga saging gikan sa Mindanao, especially sa Davao. Bound for Manila ay mo kitsa pa tani. No, o abot asa pa ning uban ni biyahe. Pangasinan na mo ni ang biyahe nila diri. Pangasinan, Ilocos, so gikan nila og Davao. May Bukidnon. So lagyo kini sila og mga ruta. So nakaka-enjoy, no, na makauban naman na sila, no, sa mga biyahe. So diri di ay, no, libre din nilang kaon diri. Pagkahapon libre sila og snack. Tapos kasi larga mi alas 6, so pagka loading na mo alas 4, pag abot og alas 5 before departure, libre na sila og panihapon. Tapos libre sila tubig diha, pwede sila makaligo didto og libre sila mga tinapay, snack. Pag karon naman sa udto, libre pa na sila og pani udto. Mo ni sila nahunong karon kani na traffic ni tungod kay gipangatagan pa ni sila dito isa-isa og mga pangpaniudto nila, no, ng mga pagkaon, pack lunch, no, para paniudto nila, no. So usahay po na po na panghapon na sila libreng kape pabuntag, no. Kung ma dili naman tanan diri tungod sa mga bagyo, so libre na sila mga pagkaon tanan diri mga driver kung madili sila. Kung especially kung matanggong pa naka shelter pa barko, so libre sila kaon, pamahaw, paniudto, panihapon.